Ayan guys, so susubukan daw nila yung ating pamingwit. Kaya makahuli kayo ng andyan ha, pating. Oh, oh, oh.
Laki.
Mm-hmm. Ayan oh, welcome mga master. Oh. Ayan, nasa ano tayo ngayon? Atlu Bola. Ayan oh, doon sa tinuro na spot ni ano, ni Josh kay ka Vlog T V. Ayan oh. Kay Spot Vlog T V. Ayan, Josh. Johnny Josh T V, yan. Ayan oh. So yung gagawin natin ngayon, gamitin natin yung ano, yung ating fish trap ito. Tapos so ito yung lalagay natin diyan, masa. So iiwan natin siya mga siguro banda doon. Ayan, dyan lang oh, sa may tapat ng tricycle. Tapos siyempre may dala din tayong bulate. Habang naghihintay tayo sa fish trap natin, pupukol din tayo. Ayan oh. Mga master, oh, uh, update ko na lang kayo sa magiging ano natin, adventure natin ngayon dito sa Atlu Bola. Ayan oh. Let's go girls. Yun, ayungin. Ayungin. Eh, tilapia pala siya. Tilapia, hindi siya ayungin. Yun. Hmm, puti ko. Nauna ako.
Pag gumalaw na kagad. Ayun na, meron na.
Yun oh. Ayungin. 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 Ayungin, ayungin. Diba?
Ang galing na. Meron siyang ganyan.
Yun. Yun oh. Ayan na mga master. Yun. Yun oh. Yun oh. Fish on oh. Ayungin oh. Ayungin. Ayungin. Ang daming ayungin dito oh. Ayungin.
Ayan, ayungin, ayungin. Ayungin, ayungin. Ayungin, ayungin. Ayun, master, oh. Ayungin, oh. Oh, ayungin, oh. Laki, oh. Oh. Laki, oh. Laki ng ayungin, ayungin, ayungin. Ayungin, ayungin. Marami dito sa tapat lang natin, ha. Ano, tapat lang natin yung mga ayungin. Ayun. Takaw naman nun. Di man lang sinubo. Ayungin, ayungin. Isubo mo ayungin.
May nahuli ka na kaya?
Oo.
Vlogger pala si Kuya eh.
Bulager.
Hmm.
Ayan, oh.
Ganda mo na kami nito.
Ayan, oh. Ayan, oh, may audience tayo. Ayan, oh.
Mo?
Eh, <laughs> nahiya sila, oh. <laughs> Ayan. Ayan, pagkahulog lang natin, tinan mo. Ayan, oh, pagkahulog natin. Hilahin na yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayun na. Ay, hindi natin nakuha. Wala na yata ang bulate. Wala na nga, kinuha na niya. Ayun, oh.
Ang cute.
<laughs> Maliit. Ang cute daw, ang cute. Ang cute.
Malayo. Malayo.
Hindi, nandito lang siya sa malapit. Ayan, oh. Ayan, oh.
Ay, laki.
Yun. Ay, hindi nakuha.
Uy, sayang. Laki. Nakawala.
<laughs> Lagyan mo ng ganyan.
Natsa mo dun sa malayo ko. Hmm. Pupunta sila dun.
Ay, putik na. Kukuha na naman yung bulate natin.
Saan kaya nila yun?
Ayun.
Maliit.
Ang cute.
Ang cute na naman.
Ang cute na naman.
Gabi, nagsilapitan niya sila. Kalapati. Diyan lang, oh. Pagod na pagod loko sa damuhan. Siya yung nakakita. Umiinom siya sa may sapa, tas pumunta sa damuhan, gumulong ko. Tas nilapit niya yung kaling damo. Ay, nilapit yung damo, tas dinakma niya.
Yun. <laughs> Ang liit.
Ang cute nga eh.
Ang cute. Ang cute.
Oh, laki oh.
Saan?
Ayun oh, gumagalaw yung ano. Lumabas.
Maganda kasi tagulan talaga, maraming isda eh.
Mm-mm.
Hmm, nagsisilitawan, mga gutom.
Yeah, isda yan, oh. Ang liit.
Ang liit.
<laughs>
Ang cute.
Kasi ano siya, vlogger siya.
Nandun kayo sa video.
Sila Carlin tsaka Butong, sikat na yun. Yung mag-asawa. Eh, ay, sayang.
Yun o, ay.
Ang liit.
Ayungin pa mo, ang liit. <laughs> Ang liit. Ayungin. Sayang.
Yan, may huli na yun.
Yun o.
Nauli na.
Tilapia.
Oo.
Ang liit.
Tilapia, maliit.
Tilapia.
Kanina, ayungin.
Ayun. Sayang.
Ay, maliit.
Ang ganda, may pantuan.
Hindi ako sobrang tagal no, Kap.
Subo nyo na yan.
Dito mga talaga.
Uy!
Yun, ang liit.
Yan! Ang cute!
Eee, ang cute daw.
Ang cute! Wow, ang cute!
Yun o. Bye-bye. Ay! Wala na.
Yara!
Ay, nandiyan na si tito mo.
Sino tito?
Yara, tumingin kanina.
Wari alis kayo, wari alis kayo.
Doon.
Wari alis.
Yun, <laughs> maliit na naman.
Ang liit.
Ang putik niya. Ang dami niya. Ang dami niyo dito. Ang liit.
Dito kuya.
Nakikita ko sa dito.
Majackpot natin yan kuya.
<laughs> Ah, ito pwede ito. Kakainin na to. Oh. Oh, oh, oh.
Laki.
Mm-hmm.
Ayungin. Ay, hindi. Ayun, ayungin. Malakas eh.
Di mo ganun yun.
<laughs> Hindi, pinagagagawan ko pa.
Hindi ka.
Ah, dito.
Hmm.
Ganyan kasi yun. Para sa ano may ganyan konti. Di ba kuya?
Ano yun?
Ano, parang ah, tawag dito.
Ayan guys, so susubukan daw nila yung ating pamingwit. Kaya makahuli kayo ng andyan ha. Pating. <laughs> Tawa niya.
Balyena pa kuya, gusto mo? <laughs> Habaan mo kasi.
Open mo yan. Di yan, yung isa. Yan, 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 yan. Yan, open mo yan.
Gagi, laki.
Yan. Sala mo na.
Dito.
Jackpot mo dyan, loko.
Mababaw dyan, makakabit na tayo dito.
Yan, dyan, okay na yan. Makakalaki malaki yan.
Wala pa kasi dito.
Hmm. Oh.
Ay no, ay no, laki. Ay no.
Bagwas yan.
Sige.
John Finger. Anong pangalan mo sa vlog, kuya?
Na.
Ang page mo daw kuya.
Oop, yun oh.
Ulit? Okay lang.
Yun oh. Kita yung huli ninyo. Lagay mo sa ano.
Dito, kuya.
Oo. Guys, angat na natin yung trap natin. Ayan dito.
Ha? Lagyan ko pa yun, kuya.
Sige.
Ano, kuya?
Sige. Ayan oh, angat na natin. Tingnan natin kung anong laman ng ating fish trap. So ano yan. Tatlong oras na nakababad. Ayun, wala, wala. Walang na
Yan pare. Pare.
isang ano lang. Isang hipon lang. <laughs> Wala na. Dalawa. Tatlo. Apat. Apat na ano. Hipon. Lima. Eh, yung mga nahuli ko guys. Oh. Ayan, may mga hipon. Ayungin. Tilapia. Ayan oh. Naangat sila oh. Oh.